February 17, 2025, nagsimulang magbataris dito sa Sitio Maniongon, Barangay Pugon, San Francisco, Quezon. Bago natupad at nasimulan ang gawaing ito, marami muna kaming mga nasagupang pagsubok at mga hadlang. Ngunit sa tulong at awa at gabay ng ating Ama, niloob niya na ito ay matatag. Sa tulong na rin ng aming mahal na kapatid na nag-donate ng kanyang lupa. Kaya ito ay buong sikap na ginagampanan ng aming mga kapatid mula sa lokal ng Pugawan, Distrito ng Quezon South. Maaliwalas at maganda ang paligid dito. Kakaunti pa lamang ang mga bahay. Ang aking mga kapatid mula sa lokal ng Pugawan, bagaman napakalayo ng kanilang pinanggalingan,
Dapat may sound. Ito na po ang aming DWH na ginagawa.
sila'y nagsikap at nagtungo upang marating ang pagbabataris sa lugar na ito. Hindi nila inilantana ang pagod at ang hirap, bagaman kami ay kapos sa mga pangangailangan. Salamat sa mga kapatid na tumulong at nagbigay ng mga materyales, lalo na sa mga sasakyan. Kahit napakainit ng mga panahon, masaya nilang ginampanan ang kanilang tungkulin. Sa tulong na rin ng namamahala at nangangasiwa sa aming lokal. Buong sigasig at buong pusong sumunod ang aking mga kapatid na may tungkulin mula sa lokal ng Pugawan. Bagaman sila ay may kanya-kanya ring mga kinakaharap na mga gawain, sapagkat kailangan na maitayo na ito sa lalong madaling panahon upang mapalapit kami sa aming mga pagsamba.